Isang dahilan kung bakit mababa ang kumpiyansa mo sa sarili mo. Hindi mo ba maibigay yung best mo? Hindi ka ba makapag-perform ng mabuti dyan sa ginagawa mo dahil mababa yung kumpiyansa mo sa sarili mo? Tapusin mo itong video na to at isi-share ko sa iyo yung isa sa simpleng dahilan kung bakit mababa yung self-confidence mo. Hello, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong teacher and at the same time business owner. Bago tayo magsimula, ito muna kwento. Ah, natasan kasi ako na ano na mag-coach sa larong basketball. Hindi ko ko siya masyadong kabisado, pero no choice, sa akin napunta. At uh, sa training, meron akong isang uh, player na magaling, napili siya, na-select siya, magaling siya kasi shooter. Kaso nitong mga practice or mga tune-up games ay ano, nakikita ko hindi niya maibigay yung best niya, hindi niya maibigay yung yung talagang one hundred percent performance niya. Kasi lagi kong napapansin na parang ano, nahihiya sa court. Tinanong ko sa mga kasama niya, bakit ano, parang walang confidence tumira or maglaro itong kasama niyong to? Sabi nila, sir, nahiya kasi. Lalo na pagka ano, pagka nakikita niya na tumatawa kami. Ang akala niya siya yung pinagtatawanan namin. Kaya ang ginawa ko, pinaglaro ko siya ng pinaglaro at sinabi ko na na maglaro ka lang at ibigay mo lang yung best mo. Huwag kang nahiya. Minotivate ko siya. At ayun, paunti-unti nagigain niya na yung kanyang confidence at uh, unti-unti naipapakita na niya yung talagang laro niya. So bakit nga ba minsan nakakaramdam ka ng ano ng mababa yung kumpiyansa mo sa sarili mo? Isang dahilan ay masyado mo kasing dinidibdib or iniisip yung sasabihin ng iba. Masyado mong iniisip yung opinion ng iba or sasabihin ng iba kung lalo na kapag ka nagkakamali ka. Huwag ganun. Eh, lalong lalo kang ano, lalong lalo kang hindi makapag-perform ng maayos pagka kinukonsider mo palagi or inisip mo palagi yung sasabihin ng ibang tao, sasabihin ng mga nanonood sa'yo. Wala kang ibang kalaban dito kundi yung sarili mo lang. Nasa isip mo lang yan. Hindi ka nila iniisip, uy, wala silang pakialam sa'yo. Bakit? Dahil hindi ka pa sikat. Saka ka lang nila papakialaman, saka ka lang nila ibabash, or saka lang magkakaroon ng sense yung sinasabi nila sa'yo kung sikat ka na.
Ang punong kahoy na wala pang bunga, hindi pa binabato. Tandaan mo yan. Kaya habang wala ka pang bunga, habang wala ka pang napapatunayan, huwag mong iniisip yung opinion at sasabihin ng ibang tao sa'yo. Magtrabaho, trumabaho ka. Diyan ka mag-focus hanggang sa magkaroon ka ng bunga, hanggang sa magkaroon ka ng resulta. Lagi mong tandaan na wala kang ibang kalaban kundi yung sarili mo lang. Kaya ang gawin mo, higitan mo yung sarili mo araw-araw. At balang araw, masasabi mo na congratulations self. Sa kabila ng paghirap mo, sakripisyo, nagkaroon ka ng resulta. Yun lang, alam ko may natutunan ka na naman sa video ito. Pa-like and share naman at paki-follow mo na rin yung aking page. Ayan. At nga pala, kung taga Flora Apayao ka at naghahanap ka ng masarap na pa- makakainan ng pansit Cabagan, dayo ka lang sa aming negosyong kainan, negosyong pansiteria, tapat lang ng N I A Flora Apayao. At ipagain namin kayo ng masarap na masarap, sulit na sulit na pansit Cabagan in town. Muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay, darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta araw-araw, huwag kakalimutang magdasal at galingan mo lang. Bye-bye!